Nanay mo nga eh, walang pera. Nanay mo mas walang pera. Nanay mo pink, nanay mo blue. Nanay mo kumakain ng kalapate. Nanay mo kumakain ng butike. Bayang, pwede ba tayo maging magkaibigan? Ni, nagpapatuwa ka ba, Prencess? Ayoko sa'yo, no? Sige na, please, para may kakampi ka. Diba, kaibigan mo si Iska at si Bebang, doon ka sa kanila. Ayaw ko na sa kanila, ang papangit nila. Hoy, Prencess, ano na naman pinagsasabi mo? Hindi mo ba narinig ang sabi ko, ang pangit mo, Bebang, pareho kay ni Iska? Hala, pati ako nadamay. Ano nangyayari? Magkaaway ba si Bebang tsaka si Prencess? Ah, bayang, hindi ko na bato yung mga pangit na yan. Ang sama talaga ng ugali mo, Prencess. Mapanglait ka, hindi ka naman maganda. What? Maganda kaya ako? Yun ang sabi ni nanay. Nagsisinungaling lang si Aling Tere dahil nanay mo siya. Nanay mo nga eh, walang pera. Nanay mo mas walang pera. Nanay mo pink, nanay mo blue. Nanay mo kumakain ng kalapate. Nanay mo kumakain ng butike. Class, tahimik! Bakit kayo maingay? Teacher, si Bebang tsaka si Prencess po, nag-aaway. Teacher, si Prencess po kasi, siya nagsimula. Bakit ako? Ikaw kaya? Bebang, Prencess, tama na yan. Tumahimik na kayo. Opo, teacher. Sorry po. Hindi pa tayo tapos, Bebang. Prencess, tumigil ka na. Nandiyan na nga si teacher eh. Hmm? Isa ka rin, Iska. Class, mukhang may nakalimutan kayo. Hindi niyo pa ako binabate. Teacher, hindi ko po nakalimutan. Happy Teacher's Day po sa inyo. Very good, Bebang. Alam mo, Teacher's Day ngayon. Dahil Teacher's Day po, may bibigay po ako sa inyong regalo. Ano yan? May pa-surprise ka naman? Eto po, ah, Graham Ball po. Ginawa po namin ni Iska para sa inyo. Wow! Graham Balls! Thank you, Bebang! Ang sweet mo naman! Wala pong alaman, teacher! Bebang, si teacher lang binigyan mo. Gusto ko din ng Graham Balls. Huwag kang mag-alala, Boyong. Meron din sa'yo. Ito, ho! Ay, thank you, Bebang! Hala, si Boyong, binigyan din ng Graham Balls. Si Prencess, naiinggit, hindi binigyan ni Bebang. <laughs> Hindi kaya, tsaka, hindi ko naman gusto yung Graham Balls eh. Hindi yan masarap. Titikman ko nga tong Graham Balls.
Ang sarap! May marshmallow sa loob! Iska, eto naman sa'yo. Thank you, Bebang! Ano ba yan? Si Iska, meron din. Ako na lang wala. Prencess, kahit mag-aaway tayo, bibigyan pa rin kita ng Graham balls. Eto ha! Talaga, Bebang? Akin na to! Oo, kunin mo na. Malalaki to. Para sa'yo talaga to. Wow! Graham balls! Ang lalaki! <laughs> Hindi alam ni Prencess, kalamansi laman ng Graham balls niya. <laughs> Mapaprank ko siya. Bebang, tikman ko na to Graham balls ko ha. Natatakam na kasi ako eh. Ayan na! Kakainin na ni Prencess! Ay! Ano to? Bebang! Anong ginawa mo dito sa Graham balls ko? Ba't ang asim? Ay! May kalamansi! Ah! Si Prencess! Na-prank ka! Nakabawi na ako! Teacher! Si Bebang po! Binigyan ako ng Graham ball na may kalamansi! Ang asim! Be! Napaiyak ko si Prencess! Pati po to! May kalamansi din! Sinadya talaga ni Bebang para umiyak ako! Bebang, masama yung ginawa mo! Dahil dyan, papapuntahin ko sa principal's office! Ano po? Sa principal's office? Oo, ngayon din! Yari! Mapapagalitan si Bebang! Buti nga sa'yo, Bebang! Dadalhin ka na sa principal's office! Naku! Pagagalitan ako ng principal! Guys, gusto nyo bang ma-express si Bebang dito sa may school? Para hindi na siya mag-aral? Mag-comment lang kayo para sa part three! Bye-bye!